Magandang araw po sa inyong lahat mga mams at samahan niyo naman kami sa panibagong araw. Alas diyes na nga pala ng umaga niyan mga mams, kaya naman nagluto na nga lang pala ako ng itlog at meatloaf. Ito na nga lang pala ay naisipan kong lutuin, kaya naman dali-dali na nga pala akong bumili ng itlog sa labas. Sabaw pa nga lang kami kahapon mga mams, kaya naman heto na nga lang pala ay naisipan kong lutuin. Nakakamiss nga din magluto ng maling mga mams, kaya naman next time ayun na nga lang din pala yung uulamin namin. Paborit nga din pala ni Tyler itong ganitong ulam mga mams. After nga pala namin kumain mga mams, natulog na nga din pala kami ng mga Junakis ko, and after nga pagkagising nga namin ng alas singko ng hapon ay nagpunta na nga pala kami sa malapit na tindahan. Bumili lang nga lang pala kami ng siopaw at naligo na nga din pala ako ng mga oras na yun. At buti na nga lang ay nakapagtimpla lang nga din pala si Baldo ng kape. At sabay-sabay na nga din pala kaming nagmerienda. At nilagay na nga muna namin sa may bike si Bunso. Free time talaga pagka nandito nga kami ay nilalagay na nga lang din namin si Bunso sa may bike. Makakain na nga din kami ng mabuti at hindi nga din magpabuhat. Upo na nga lang pala si Baldo sa may gilid katabi nga si Tyler. Mga batang to ay tumatayo na nga tumatayo sa may bike. Kung di mo nga alalayan ay matutumba siya. Binibigyan ko nga siya ng siopaw mga mams, pero gusto nga niya yung lahat ng siopaw. Diba, hindi ka matouch. Ito nga pala namin nagmerienda mga mams. Binalikan ko na nga pala itong ginagawa ko at inasikaso ko na nga muna yung Junakis. Linis na nga pala ako sa kwarto namin na tinayo ko na nga muna yung higaan na. Ito nga ang batang to ay sobrang kulit. Diba, hindi ka matouch. Ito nga palang bedsheet mga mams, nilaban ko na nga muna bago ko nga pala nilagay sa higaan namin. Sobrang nice nga pala itong nabili namin mga mams. Naman sa susunod nga ay bibili nga kami ulit. Nakapintura pa nga itong kwarto namin ay lalong gaganda. Ko na nga pala itong nilaban ko kahapon mga ma'am. Ready ko na nga pala itong camera sa kwarto namin. Ito nga si Bunso ay nilapitan niyo. Hindi ko nga alam kung ano ang ginagawa ni Bunso, pero napansin ko nga na ganito nga yung ginawa niya. Talagang batang to, one year old pa nga lang ay marunong. Ano nyo naman nga yung ginawa niya mga ma'am, sobrang zinum nga niya at hindi ko nga napansin. Lipat ko na nga pala banda sa may pintuan namin tong camera para kako naman na hindi nga niya makuha. Bibihis pa nga pala sa Baldo ng mga oras na niyan, kaya naman sinabi ko nga ay nagbibidyo kami. Iba, sumayaw pa, charit. Binitawan ko na nga muna sandali sa may kwarto namin si Bunso at nilagay ko na nga muna sa may higaan namin. At sinimulan ko na nga pala ito pagtutupi ko para mailagay ko na nga din pala sa mga box namin. Hindi ko nga napansin na nakatayo na nga pala itong bunso ko at nalapitan na nga pala niya yung cam na ginagamit. Diba, hindi ka matouch. Hindi ko nga alam kung anong trip ng batang to, kung ano-ano na nga lang din yung pinakikialaman niya. O diba, peka zoom na ako, charit. Nalikan ko na nga pala itong tinutupi ko at nilagay ko na nga pala si Bunso sa higaan namin. Diba, tumayo na naman nga at kumukuha nga ng tiyempo. Ito talagang batang to, hindi nga ako mapakali pagka hindi ko nga katabi. Dahil panigurado nga pagka hindi mo nga katabi ay kung saan saan na nga din nagsusuot. At makikita mo na nga lang kung ano-ano na nga lang din yung kinakain or nakasampa na nga sa may upo. Ikpa nga niya yung kuya niya mga ma'am, dahil nung bata nga si Tyler ay napakabait. Pero kabaliktaran nga sa bunso ko, charit. Akala ko pa naman pagka babae nga yung anak mo ay napakabait. Pero Kabaligtaran nga mga mams dahil napaka-hyper nga ng bunso. Thank you Lord, maraming salamat po. After ko nga pala natupi itong mga kumot ay dali-dali ko na nga palang niligpit yung mga hanger. Dumating na nga pala tong Downy na in-order ko. Yun lang, salamat. Bye!